Benji, hello po.
Hello po. Magandang gabi.
Magandang gabi po mula sa bansang Kuwait. Pwede po ba kayong mag-open cam?
Saglit. Ayan.
Yan, si Ate. Si Ate Benji. Ano pong pwede namin itawag sa'yo, Ate?
Ayan na lang po. Benji Chel. Chel na lang.
Chel na lang. Si Ate Chel po ay saang bansa po?
Dubai po.
Nasa bansang Dubai si Ate Chel. Ate Chel, ilang taon ka na po dyan sa bansang Dubai?
Magpa 5 years na.
5 years. Ikaw ba ay nakauwi na?
Opo. Kauwi ko lang last June.
Ramdam kita, Ate Shil. Ramdam kita ngayon na... Pero kailangan ko sinong tanong eh. Pero alam mo, Ate Shil, ramdam kita na parang, alam mo yung parang feeling mo wala kang pamilya. Feeling mo nag-iisa ka ngayon. Kasi yung mga matatakbuhan mo parang wala silang pakialam sa'yo. Okay ka lang ba? Ramdam kita, Ate Shil. Ramdam ko yung mga oras na ito na... Sorry pero kailangan ko nang sabihin to. Na parang walang pakialam sa'yo yung pamilya mo. Lalo na sa mga panahon na kailangan mo sila. Mahirap, no? Actually, mahirap ang maging isang OFW na wala kang matakbuhan, lalo na kung yung magulang mo, yung mga kapatid mo, yung anytime na gusto mo silang tawagan, eh, wala silang pakialam sa'yo. Pero, no, alam ko na yung nararamdaman mo ngayon, Ate Shil, yan yung pakiramdam na alam mo yun, wala kang malapitan. Oo, hayaan mo na. Sila naman yung may desisyon na tanggalin ka sa buhay nila. Wala na tayong magagawa. Alangan naman isiksik mo yung sarili mo. Eh, meron kang pamilya, may binubuhay ka. So isipin mo na lang yung dahilan at kung bakit kailangan mo magpatuloy ngayon mag-isa. Ate Shil, lagi kang manalangin. Alam ko mahirap ang mag-isa. Pero mas mahirap yung makakalimutan mo yung mismong hindi mo nakikita pero makakatulong siya. Kasi wala nang ibang makakatulong sa atin kung walang-wala na talaga. Mali nga yun eh, kung kailan walang-wala na, saka natin siya maaalala.
Tama po.
Lumaban ka, Ate Sheil. Meron kang anak, kailangan mo magpatuloy. Hayaan mo muna sila, yung mga tao ayaw sa'yo. Pwes, iti ayaw, doon ka muna sa mga taong sino ang may gusto sa'yo at sino yung tanggap ka. Okay? Kasi darating yung panahon, magkakaayos din kayo. Laban lang, mag-pray ka palagi. Stay motivated. Alalahanin mo kung bakit ka nasa abroad ngayon. Ano yung dahilan? Bakit ka nagtatrabaho mag-isa? Bakit ka nandyan ngayon? May dahilan ka, tama? May reason ka kung bakit nagtrabaho ka dyan. Alam kong mahirap ang mag-isa. Mahirap ang magkaproblema. Mahirap ang walang matakbuhan. Pero kayong ka ba susuko? So laban lang. Hindi ka nag-iisa sa problema mong ganyan. At marami ng mga napagdaanan ang mga kapwa nating OFW na katulad mo rin pero ngayon, okay na sila. So maging ganun ka rin dapat katulad nila. Okay?
Pipilitin, kakayanin.
Huwag mong pilitin. Kailangan mong gawin. Okay? Hindi mo kailangan pilitin. Kailangan mo yan gawin. Mag-pray ka lang. And I know tomorrow, may blessing, may miracle na mangyayari. At gagabayan ka sa mga desisyon mo. Okay? Stay ka lang palagi sa mga positive na mga pwedeng ka matututo. May matututunan ka. Huwag ka doon sa alam mo na may problema ka na pero pumupunta ka pa rin sa iba na mga alam mong hindi ka naman makakatulong at wala kang matututunan sa kanila. Hmm?
Opo. Salamat.
Laban ka lang. Okay? So, Ate Sheil, bago tayo mag-end bilang guest mo, Ate Sheil, pwede bang batiin yung mga kapwa mo, mga kadama ngayon na nakikinig sa'yo?
Ah, sige po.
And pwede mo bang batiin and pwede mo ba silang masabihan kung anong maipapayo mo na kung paano labanan ang mga pagsubok na pinagdadaanan nila ngayon? Katulad mo.
Go.
Ayan, shout out po sa lahat ng mga katulad kong kadamat OFW po na nandito sa live ni Alfred Sang. At alam ko po marami tayong pinagdadaanan na problema, mga pagsubok sa buhay na minsan napanghihinaan tayo. Pero huwag tayong mapanghinaan man tayo, pero huwag tayong matakot na magpatuloy at hanapin natin yung purpose ni God kung bakit natin pinagdadaanan ang lahat ng ito. Kasi lahat naman ng pagsubok ay pagpapala galing kay God. At makikita po natin ito kung kahit minsan nalulungkot tayo, nasasaktan tayo sa mga pagsubok, sa mga pinagdadaanan natin sa buhay. Pero kung matututunan natin, matutuklasan natin kung ano yung purpose ni God, kung bakit natin ito pinagdadaanan, ay makikita din natin ito. At gagaan din tayo. Basta i-surrender na lang po natin lahat ng worries natin kay God. Kasi nga, sabi nga niya sa salita niya na lahat ng nagugulumihan at naguguluhan, lahat ng nabibigatan ay lumapit ka sa akin at bibigyan ka ng kapahingaan. Kaya lahat, kahit minsan kailangan din natin ng mga gagabay sa atin, pero more in trust lang po tayo kay God. Yun lang po.
Natandaan mo ba yung mga sinabi mo? Kaya ko yun pinasabi sa'yo para malaman mo na yung sinabi mo, kailangan mong i-adapt sa sarili mo. Alam mo yung gagawin mo sa pamamagitan na i-adapt mo yung mga sinabi mo kanina. Ganun lang kasimple. So huwag kang bibitaw, sabi mo nga. And ang pagsubok ay dadaan lang. So lumabang ka, Ate Shell. Yun lang.
Yun.
Okay?
Salamat.
So mag-ingat ka palagi and huwag mong kalimutan na lagi ka mag-pray.
Opo, host.
Kaya mo yan. Naniniwala ko sa'yo. Napakabata mo pa, Ate Shell. 29 years old. Marami ka pang mapagdadaanan. Okay? Maraming salamat, Ate Shell. Thank you very much.
Sige po.
Meron ka pa bang
Salamat.